Hello, hello everyone. Magandang magandang buhay po sa lahat. Ngayon wala po tayo makikita kundi clouds dahil ako po ay nagta-time lapse ng mga clouds dito sa Big Wave. Ito kasi kahapon ko lang ito kinuha ang video na ito na doon hineld ni Amo ang kanilang family day sa bahay nila sa Big Wave malapit sa dagat. Ngayon, isinama kami dalawa ng kasama ko. Pero kasi doon sila nagbabarbecue. Gusto ko sanang itutok sa barbecuehan yung aking kamera kaso lang mahirap din. Dahil siyempre nandoon sila, nagbabarbecue, nagkagulo, ganyan. Eh kung iharap ko yung kamera ko doon, abay mahihirapan pa ako mag-blur ng mga pagmumukha nila. So parang wala akong maraming pagod na pagbe-blur ng mga mukha nila. Eh di nagtumingala na lang ako dyan at nag-timelapse. Pinatong ko siya dyan sa pader. Tapos nung malapit na kaming umuwi, sabi ni sir na, "Oy, uwi na tayo." Sabi niya ganon. Tapos na, kamuntik ko makalimutan yung kamera ko na nakatingala doon sa ulap. Sabi niya, "Anong ginagawa mo?" Sabi ko, nagta-timelapse lang ako ng clouds. <laughs> Tapos umano lang siya, para ba siya nagtataka. Naisip ko kasi, alangan naman no, kung iharap ko sa kanila yung kamera, abay, payag naman kaya sila na i-upload ko sila sa aking YT, mambihirang buhay. Hindi ito pareho sa amo ni Lady Pandakers. May love shout out sa iyo, Lady Pandakers, kasi very supportive yung amo mo. Talagang nandyan, talagang todo tutok mo yung camera mo sa kanila, walang problema. Kaso dito sa akin, alam nilang may YT na ako, alam nila, pero hindi ko basta-basta hinaharap yung kamera ko sa kanila. Kaya ayun, habang nagkagulo sila sa barbecue dahil nga family day nila pag Sunday, tapos kahapon lang kasi ang video na ito. So, alangan naman no magkagulo sila, tutukan ko, abay naloko na magagalit sa akin si YT. Ayan, teka nga lang po pala, ako nga pala ay magkukwento lang since wala tayong iba makita dyan, kundi puro na lang yan ulap. Maalala ko lang po pala, noong hindi pa nakaabot ako ng 1,000 banana, pumasok ako sa live ni Sir Hefty Falierna. First time kong pumasok sa kanyang live. At saka noon kasi hindi ko alam paano magbaba ng aking live, aking mga link or aking video, ganon. Hindi ko talaga alam yan kung paano magbaba. Dahil pag kiniklik ko yung kasi, pag naririnig ko yung mga ng mga nagla-live na napasukan ko. Ang sabi nila, ganito ang gawin mo, ganito ang gawin mo, and then maibaba mo na yung link mo. Ayan, tinuturuan nila ako kasi sinasabi ko, hindi ko alam kung paano ibaba yung aking bahay, aking videos o kung ano man. Tapos tinuturuan nila ko. Pag sinusunod ko naman yung sinasabi nila, abay naliligaw yung mga videos ko kung saan ako napupunta. Kaya ang ginawa ko, nagpapalipad ako. Tapos kasi na-notice ko pag pumapasok ako ng ibang mga live, kahit saang live, pag nagpapalipad ako, automatic yung mga host, ibinababa yung link ko. So sabi ko, ganun na lang ang gagawin ko, magpapalipad <laughs> na lang ako para ibaba nila dahil hindi ko alam paano magbaba ng aking video. So pumasok ako, first time ako pumasok sa kay Sir Hefty Fallarna, nagpalipad ako, parang ganun yata yun, di po ba sir? Naalala niyo pa po ba yun sir? Parang 5 years na yata nakalipas yun. So nagpalipad ako, eh, hindi, binaba ni Sir Hefty ngayon yung aking link. Tapos sabi niya, uy, nak, sabi niya gano'n, no. Uy nak, malapit na pala ikaw mag-graduate. Tulungan natin, tulungan natin, sabi niya doon sa mga nasa baba. Tapos, <laughs> hihihi, sabi ko gano'n sa aking comment. Nak, sabi ko, hindi po siguro nak sir, sabi ko, mas matanda pa po ako sa inyo, sabi niya gano'n. Ay, sabi ba niya, gano'n ba? Kasi lahat kasi ng mga pumapasok sa live ko, nak ang tawag ko. O sige na lang, kung ayaw mong tawagin kitang anak, sabi niya gano'n. Kapatid na lang. Ayun. So, doon yung nagsimula ang tawag niya sa akin, kapatid. Pero talaga ako nasasanay na lang ako talaga tumawag ng sir kahit saan. Sir at saka ma'am yung mga tawag ko kung saan ako pumapasok. So, ayun, hindi ako pumayag na tawagin niya akong anak dahil sabi ko, matanda pa po ako sa inyo. <laughs> Sabi ko ganun. Tapos, di ayun, di binaba niya yung link ko. Nung pagkababa niya sa aking link, nakita niya yung banana ko, eh malapit na akong mag 1,000. Sabi niya, ay, malapit na pala siyang mag-graduate. Pag-graduate natin siya, mga kapatid, sa mga anak, sabi niya doon sa mga nasa baba. Pag-graduate natin siya, tulungan natin, kawawa naman para makagraduate siya ng 1,000. Eh di talagang binanata nila ako ng dikit, ng dikit. At isinabit ako ni sir sa kanyang live kasi wala pa siguro, kasi yung mga time na yun hindi pa uso yung, wala pa kami nung takbuhan-takbuhan ng mga premiere. May mga nagpi-premiere pero mostly talaga nagdidikitan yung mga time na yun. Sabi niya, sige dikitan natin si CEROS, malapit na mag-graduate. Eh di ako naman, siyempre no, excited akong makapag graduate. O di sige, sabi ko, salamat po. Sabi ko ganun. Di sige, dikit sila ng dikit hanggang umabot ako ng 1,000. Eh di sobrang tuwa ako. Tapos sabi ni Sir Hefty, sige dagdagan pa natin para pag nalagasan siya, eh hindi talaga maano, hindi siya bumalik sa ano, less than 1,000. So sinubrahan, hindi ako nagkakamali, mukhang sumobra ng kung hindi 10, 20, 20 yung dikit, more than mga 10 to 20 ang sobra sa 1,000.
Eh di, siyempre tuwang-tuwa ako. Since then, bumabalik na ako ng bumabalik sa kanya dahil gumraduate ako. Talaga ba naman, tinugtugan pa ako ng ano, graduation na ano, <laughs> so, na song di parang wow, parang first time, siyempre no, first time mo, tapos nakagraduate ka ng banana, parang wow, parang next ko na step ay ano na, WH na, so mga ganon. So tuwang-tuwa ako noon. Tapos di babalik-balik na ako doon hanggang sa isang umaga, parang ay isang hapon, parang tinamad ako na, parang sabi ko ayoko na siguro mag-YT, inabot ako ng tamad. Tapos di hindi na naman ako pumapasok sa kay Sir Hefty, kung saan-saan na naman ako mapunta. Tapos ayaw ko na namang ano, lalo na pag busy na kami sa gabi, hindi na ako pumapasok sa mga live. Hanggang isang araw na notice ako nung kasama ko, sabi nung kasama ko, "Hoy, hindi ka na pumapasok sa kay Hefty ah." Sabi niya ganun dahil pag si Sir kasi ang kumakanta, pag wala siya gaanong mga bisita, kumakanta kasi siya, naririnig nung kasama ko. Sabi nung kasama ko, "Hala, ang ganda ng boses ni host," sabi niya ganyan. "Sino nga ba yung pangalan niyan?" sabi niya. Kasi nakikinig din siya pagka ako kasi hindi ako naghi-headset noon. Sabi ko, si ano yan, Hefty Fallarna yan, sabi ko ganyan. Sabi ko, bago ko lang din siya na ano, nakita na live, pinasukan ko. Sabi niya, "Ay, maganda ang boses niya," sabi niya. So hanggang sa siya naman ang pumapasok ng pumapasok sa live, ako naman ang hindi. Hanggang sa sinita niya ako, sabi niya, "Bakit hindi ka pumapasok doon? Bumalik ka doon." <laughs> Eh di, balik na naman ako. Tapos balik na naman ako sa live ni Sir Hefty. And then, yun nga, hindi talaga ako marunong magbaba ng link. Ay, nako, pambihira. Teka lang po. Mag-alas 8. 8 na pala yung ano ko, magparto ako sa aking yaw-yaw. <laughs>